Sinundan umano ng isang warship ng Pilipinas na B R P Andres Bonifacio ang isang vessel ng Chinese Coast Guard sa West Philippine Sea at sinabi sa report na agresibo umanong nilapitan ng nasabing Philippine warship
Check the mic and make sure it sound right, boys.
Iniulat na sinundan umano ng isang warship ng Pilipinas na B R P Andres Bonifacio ang isang vessel ng Chinese Coast Guard sa West Philippine Sea at sinabi sa report na agresibo umanong nilapitan ng nasabing Philippine warship ang China Coast Guard. Ang B R P Andres Bonifacio ay kasalukuyang nagpapatrolya sa West Philippine Sea upang magbigay ng suporta at seguridad sa mga tauhan ng sandatahang lakas na nakaistasyon sa B R P Sierra Madre nang bigla umano nitong namataan ng isang barko ng China Coast Guard. Agad umanong naglabas ng radio challenge ang B R P Bonifacio, ngunit bumwelta naman ang Chinese Coast Guard at sinabi na dapat umalis ang nasabing warship sa lugar dahil iligal umano itong pumasok sa teritoryo ng China. Ngunit nanindigan ng mga personnel ng B R P Andres Bonifacio at nilapitan ng barko ng Chinese Coast Guard. Hindi naman pumalag ang mga Chinese at dahan-dahan umanong lumayo ang nasabing vessel sa lugar. Iniulat naman ito matapos isang People's Liberation Army Navy vessel at isang Chinese Coast Guard vessel na may numerong five two zero three ang namataan ng Philippine Coast Guard na nakaangkla sa paligid ng Pag-asa Island kasama ang apatnapu't dalawang pinaghihinalaang mga Chinese Maritime Militia. Sa isang pahayag, sinabi ng Philippine Coast Guard na sinusubaybayan ng mga tauhan nito na nakatalaga sa Pag-asa Island ang presensya ng mga Chinese vessel na may estimated na distansya na humigit kumulang apat hanggang walong nautical miles mula sa Pag-asa at malinaw na nasa loob ang mga ito sa twelve nautical miles territorial sea na nasabing land feature.
Idinagdag ng ahensya na naobserbahan ito ng nasabing P L A Navy, ang C C G vessel ay nag-ooperate at paulit-ulit na umiikot sa Pag-asa Island na may distansyang apat at walong nautical miles lamang. Labing apat na hinihinalang Chinese Maritime Militia vessel ang nakaangkla sa paligid ng Pag-asa Kitway na may estimated na distansya na apat na nautical miles sa kanluran ng nasabing isla, habang dalawamput walong iba pa ang binabantayan sa paligid ng Pag-asa K four ayon sa Philippine Coast Guard. Ang Pag-asa Island ay pinakamalaking land feature sa Kalayaan Island Group na nagsisilbing pamunuan ng lokal na pamahalaan ng munisipalidad ng Kalayaan sa Palawan at tahanan ito ng higit sa apat na raang lokal na residente, kabilang ang humigit kumulang pitungpung bata kasama ang military, law enforcement at civilian government personnel. Sinabi ng Philippine Coast Guard na batay sa nineteen eighty-two United Nations Convention on the Law of the Sea at sa twenty sixteen South China Sea Arbitral Award, ang naobserbahang lokasyon ng mga Chinese vessel ay nasa loob ng twelve nautical miles territorial ng nasabing isla.
Samantala sa ibang mga ulat,
Muntik umanong banggain ng Chinese Coast Guard ang isang maliit na barko ng Philippine Coast Guard sa West Philippine Sea habang nagsasagawa ito ng pagpapatrolya sa lugar. Sinabi umano ng isang opisyal ng Philippine Coast Guard na nagsasagawa sana ng maritime patrol ang kanilang barko malapit sa Ayungin Shoal, ngunit nagulat sila nang bigla umanong lumapit ang isang Chinese Coast Guard vessel sa kanila. Agad umanong umiwas ang Philippine Coast Guard matapos nilang makita na dire-diretso ang takbo ng Chinese Coast Guard patungo sa kanilang lokasyon. Sinabi ng P C G na dalawang barko umano ang C C G ang magkasunod na lumapit sa kanila. Nangyari ito matapos iniulat na ang Pilipinas ay nagbabalak na isama ang Australia at Japan sa plano nito na magsagawa ng joint patrol sa West Philippine Sea kasama ang Estados Unidos. Ayon sa isang senior diplomat ng bansa, ito ay isa umanong palatandaan na ang Manila ay nababahala sa mga ginagawang aktibidad ng China sa lugar. Iniulat naman ito matapos sinabi ng isang opisyal na kasalukuyang kinukonsidera ng Pilipinas ang posibleng pagpayag at pagsama sa Australia at Japan sa planong joint patrol sa West Philippine Sea upang lalo umanong masecure ng bansa ang exclusive economic zone nito sa pinagtatalunang lugar. Sinabi ng opisyal na nais ng Australia at Japan na sumali sa gagawing pagpapatrolya upang matiyak ang pagkakaroon ng Code of Conduct at Freedom of Navigation sa lugar. Ngunit idinagdag na ito ay isa pa umanong idea na kasalukuyan nilang pinag-uusapan kung matutupad ang nasabing plano. Ito ang unang pagkakataon na magkakaroon ng isang multilateral patrol sa West Philippine Sea. Ngunit ang hakbang na ito ay inaasahang papalagan kaagad ng komunistang bansa na kung saan ay itinuturing ang lugar na bahagi ng kanilang teritoryo. Hindi naman kaagad nagbigay ng pahayag ang mga foreign minister ng Australia at Japan sa media, pati na ang mga embahada ng Estados Unidos sa China sa Manila tungkol sa planong joint patrol na ito. Ang panibagong kooperasyon ng Pilipinas sa Estados Unidos ay nag-underscore sa estratehiya ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior na kung saan ay nakikita ito ng mga eksperto bilang isang positibong hakbang kumpara sa naging polisiya ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ang Australia at Estados Unidos ay magkahiwalay na tinatalakay ang pinaplanong joint patrol kasama ang Pilipinas sa gitna ng tumataas na pangamba tungkol sa pagiging asertibo ngayon ng komunistang bansa sa West Philippine Sea.